Magandang araw mga insan, ako po muli ang inyong Banat Insan at nandito tayo sa ating makatotohanang komentaryo at reaksyon. Ngayong araw pag-usapan natin mga insan ang katanungan ng taong bayan patungkol sa budget na nawawala sa ating gobyerno na hindi kayang ipaliwanag. Bakit hindi kaya ipaliwanag ng ating gobyerno, lalo-lalo na si President Bongbong Marcos? Imposibleng wala siyang alam sa mga budget kasi yung siya yung may final say, siya yung may final na desisyon patungkol sa ating budget. 'Di ba mga insan, bakit ito hindi nila kayang ipaliwanag? At isama na rin natin sa pag-uusapan natin mga insan, at kung bakit hindi rin nila kayang sagutin yung tinatanong ni VP Sara Duterte na kung sigurado sila doon sa 30,000 na napatay di umano sa EJK sa War on Drugs ni Tatay Digong Duterte, eh bakit wala silang pangalan na mailabas? Sa halip na magbigay sila ng pangalan, iba pa yung sinagot nito ni Attorney Conti. 'Di ba? Na ito po yung ICC representative dito sa Pilipinas. Pero may pero diyan mga insan. <laughs> Ito pa lang nalaman natin na ito pa lang si Attorney Conti, eh may kinalaman pala to o may connection pala to sa NPA NDF na naka-base din ngayon sa Netherlands. Diba? Ito po siya ngayon yung naging representante dahil in-endorse po siya ng isa sa mga NPA doon sa Netherlands, mga insan. Yan po yung sabi ni Ka Eric. Si Ka Eric po isa sa mga news anchor ng SMNI ngayon at dati pong kadre ng NPA NDF. So simulan natin dito mga insan sa ating topic. Ito may paparinig ako sa inyong audio or try din natin i-display dito sa ating screen kung pwede. Tingnan natin kung hindi tayo makaka-copyright, pero pakinggan po muna natin to. Ito yung mga budget na hinahanap. Di ba tinatanong to ng taong bayan eh, na bakit hindi nila kayang sagutin. So pakinggan po muna natin to mga insan at himayin natin to.
Duterte, we want to ask Bongbong Marcos, nasaan yung 129 billion na gold reserves na binenta ninyo?
Si Attorney Badoy po yan mga insan yung naririnig nyo.
Nasaan yung PhilHealth funds na 89 billion? Nasaan yung Maharlika Fund na 250 billion? Yung GSIS na 62.5 billion, yung SSS na 62.5 billion, yung Land Bank na 62.5 billion, yung PDIC, Philippine Deposit Insurance Corporation, 117 billion, kinuha at nililipat sa Department of Finance.
Grabe, ang laki ng pera na yan. No? Nakakalula.
Pera natin yon. Hindi yun pera ng gobyerno. Lahat yun yung nasa bangko natin na pera, kinuha at binigay sa Department of Finance. Bakit? Pera natin yon. So, yun ang mga pasagutin natin sa kanila.
Kinalaw-galaw, kinuha.
We just want The prices to go down.
Asan yan? Asan yung pera na yan?
We want you to serve us and we want you to stop stealing from us. Tumigil na kayo. I just want to echo what the President said. Si Inday, kaya niya yan. Kayang-kaya ni Inday kasi for one thing, she is on high ground. Ito mga ito, puro imbento lang naman yan eh. Wala naman silang maibabato. 125 million confidential funds na it's undergoing the COA process, di ba?
120 million yung hinahabol nila kay VP Sara. Pero ito, laki ng pera ito nawawala.
Pero magkano yung confidential funds ng President, intel funds, etc.?
Paano to?
Those are important issues, lalong-lalo na yung drug addiction ng President na ito. Sagutin mo yan. Magpa-drug test ka. Kasi kami, Pilipino, we deserve better. We don't mga
Ngayon mga insan, no? So bilang Pilipino, bilang mamamayang Pilipino, bilang isa sa mga nagbibigay ng buwis, nagbabayad ng tamang buwis dito sa ating gobyerno, karapatan din siguro na naming malaman, o ako, karapatan ko rin siguro pong malaman kung paano po nangyayari yung mga buwis na binabayad namin sa gobyerno, kung saan napupunta. At ipaliwanag din po sana ito kung paano yung mga budget na yan eh nawala, bakit pinagkukuha at bakit hindi kayang ipaliwanag kung saan nila dinala. At gusto ko talagang malaman mga insan ha, kung bakit yung 125 million na confidential fund ni VP Sara, pilit nilang hinahabol, pinaamin kung saan napupunta yon. At doon nga nagsimula, marami ang napaniwala na kurap ang ating VP Sara Duterte. Pero sa laki ng pera na to, sa laki ng mga nawawalang pera na yan, mga insan, di ba? Hindi ba kayo nagtataka kung saan nila ginamit yan? Ang laki masyado niyan. Ang laki. Naku, nakakalula yan. Billion-billion yan. Dito pa nga lang sa gold reserve natin, 129 billion na binenta ni PBBM. Inamin din po nila yan, di ba? Sinabi naman po yan ni Claire Castro na nagbenta nga. Di ba? Saan po nila dinala yung pera? Anong proyekto po? Eh wala naman tayong nakikitang magandang proyekto dito sa ating bansa ngayon na pinagpatuloy po ni PBBM. Marami ngang nakatenga dyan, yung mga railways natin natenga, hindi umuusad. Ano na lang nangyari dyan? Doon pa din sa PhilHealth, ba't kinuha ng budget yung PhilHealth? 'Di ba? Ang dumami lang ngayon, mga insan, yung mga ayuda, yung ayuda system, lalo na yung AKAP, yun yung dumami. Alam niyo yan, kaya sa mga barangay niyo, posible hindi kayo nakakatanggap ng mga ayuda. <laughs> Yun yung mga insan. Ang lalaki nito, billion-billion. Pero bakit hindi hinahabol to ng ating mga kongresista? Sa halip na habulin, tanungin asan to, yung nako, panawagan, kung talagang matitino kayo mga kongresista. Paimbestigahan nyo naman to. Tanungin nyo naman kung nasaan to mga pondo na to. Bakit hindi to ginamit para sa taong bayan? Hindi po ba mga insan? Kasi kung hahabulin natin yung 125 million Na nakulimbat daw, di umano ha, di umano, kasi yun ang bintang nila ni VP Sara, ginamit daw sa confidential fund niya. Eh bakit ito? Ang laking pera nito, billion to, hindi lang isang billion. Ang dami. Abot na nga ng trillion to eh, pag tinotal mo mga insan eh, nakakalula na yan, ang laking pera na yan. 'Di ba? Sapat na pakainin ng buong bansa niyan, hindi na magtatanong si Claire. Bakit ano, bakit marami pang nagugutom? Eh binibigyan naman nila daw ng ayuda at pagkain. <laughs> Loko-loko. <laughs> Kaya sila nagugutom kasi sabi nga ni Coach Oli, kayo yung busog, kayo yung nakakakain. Sila kasi, yung ibang mga Pilipino, kami, katulad ng mga mahirap, isang kahig, isang tuka, wala talaga kaming lalamunin. Paano? Yung pera nasa inyo na. Sa inyo dinala to. Oh, di ba mga insan? Hindi nila kayang ipaliwanag yan. Ano sabi ni Claire? Re-reviewin pa nga daw. <laughs> Oh, ito insan, isunod natin yung topic na to, yung tanong ni VP Sara dito kay Attorney Conti. Yan, ilalagay ko dyan sa taas. Oh, ito sabi ni VP Sara, VP Sara, Inday sa VP, Inday Sara. <laughs> Nalilito na po ako. Babasahin ko po ha. Sabi niya, you have to prove that there were 30,000 victims. So how can you prove systematic killings of 30,000 victims if you do not have the name of 30,000 victims? So where is the system there of killing thousands? Sorry, bobo yung abogado nila. VP Sara Duterte po yan. So yung bobo, I mean, <laughs> bobo tayo. Si Attorney Kristina Conti naman, sumagot. Sabi niya, kung ganon, eh di inaanyayahan ko si VP Sara na dumulog at humarap sa ICC mismo at sabihin niya ang ganyang argumento. Tingnan natin, ipakikinggan siya. <laughs> Ito talaga. Pinatunayan mo lang talaga, Attorney Conti, na bobo kayo. Ang layo ng tinatanong ka po ni VP Sara, pangalanan mo yung 30,000. Kasi nga, kayo mismo yung nagpipilit na 30,000 yung namatay sa war on drugs ni Tatay Digong Duterte. Sa 30,000 na yon, wala kayong mapangalan kung sino yon. 'Di ba? Yun yung tanong. Eh bakit papupuntahin mo pa sa ICC doon magtatanong? Eh kayo nga nag-provide ng ebidensya sa ICC, di ba? Di naman nila alam yun eh kung hindi <laughs> kayo nagbigay ng ano eh. Di ba? Dapat magsama-sama kayo ni Tililing. Trillanes Tililing na hindi pinapansin sa Caloocan at nakakagulat nga minsan ha, hiwalay natin na reaction yun mga insan. Dumaan yung convoy Trillanes, tapos sumigaw yung mga tao doon, BBM. Ay ano, BBM tuloy. <laughs> Ano, Duterte. Biglang sumagot ngayon yung isa sa mga security aide ni Trillanes na sinabi, andun na, nakakulong. Tapos eto pa yung nakakapangamba dyan mga insan. Dahil sinabi noon na pag uwi noon nasa bote na. So dapat maalarma tayo dyan, no? Kasi siyempre, kung sinabi ni Torre na matagal ng plano para maaresto yan, mapadala si Tatay Digong Duterte doon sa The Hague, Netherlands, ibig sabihin may plano din talaga. Totoo yung mga lumalabas na sinasabi ni VP Sara na mayroon nga nagtatangka sa buhay nila, lalo na kay Tatay Digong Duterte. So baka matotoo nga yung sinasabi maibote na. Kaya lagi nating tulungan sila, maging vigilante tayo, lalo na yung nakakalapit doon sa mga Duterte na talagang buksan yung mga cellphone, kalat-kalat ipakita kung saan para kung sakasakali man lang gawa nila na hindi maganda, pero wag naman sana, eh makabawi ka agad, mahuli ka agad sila, maimbestigahan dahil makukuhaan ng video. Hindi po ba mga insan? So balik tayo rito kay <laughs> Atty. Kristina Conti. Yun lang po yung tanong, ma'am. Pero ang layo po talaga ng sinasagot nyo. Bakit ICC pa ang kailangan sumagot? Imposible naman. Kaya mo nga nasasabi yung ganyan na 30,000 kasi sure ka na 30,000 yung namatay sa EJK pero hindi mo kayang pangalanan. So dun pa lang mga insan, malinaw na malinaw na kung sino sa kanila yung may hawak ng katotohanan. 'Di ba? Kung isa ikaw, totoo ka sa sarili mo at na alam na alam mo, 'di ba, na may gantong pangyayari, may 30,000 tao talaga na biktima, di sana may pangalan ka kahit isa, kahit man lang sabihin mo, o Conte, si Atty. Kristina Conte, <laughs> biktima, di ba? Ganun, mga insan. So yun mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sana wag niyong kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel at lagi po tayong mag-iingat sa ating mga ginagawa. Maraming maraming salamat po. Bye po.